Magandang gabi po sa ating lahat. Prayer meeting na naman. Unang tanong ko po, may naalala po ba kayo na pinakamaganda at pinakapangit na payo na hanggang ngayon hindi nyo makalimutan sa inyong buhay? It's either positive or negative mga advices sa inyo. Siguro meron naman, ano? <laughs> Ayan. Ako po, ang pin siguro kung ang pag-uusapan ay panahon ng pagiging bata, isa sa pinaka hindi ko malimutang payong na-receive ko ay nanggaling sa isang matandang babae na hindi ko kaano-ano. Ano po ito, nung elementary po ako, siguro mga grade four ako, nakatira kami sa Santa Mesa. Tuwing, ano, tuwing Sabado na mga alas sais ng umaga, paborito ko siyang puntahan doon sa kanto. Kasi may, may naka, naka, ano siya eh, nagtitinda siya ng mga kakanin. Nakalapag siya sa simento, doon siya, nakaupo lang siya. Eh, paboritong, may paboritong paborito akong kakanin noon. Kaya ang ginagawa ko, nag-iipon talaga ako ng pambili para tuwing Sabado, abangan ko na siya ron. Sa madaling salita, naging regular customer niya ako. Matandang babae yun, ni Lola nga tawag ko. Tapos syempre, nagkukwentuhan kami. Hindi ko maiwasang maikwento yung struggles ko sa aking pamilya. Batang-bata pa ako, mga grade three or grade four ako. Hanggang sa bigla, bigla niya akong pinayuhan. Hanggang ngayon, tumatatak sa isip ko. Sabi niya ganun sa akin, anak, sabi niya ganun, ano, mag-aral ka na lang mabuti, tapos mag-ipon kang mabuti para paglaki mo, ah, mapalayas ka man ng nanay mo o ng mawala ka man sa bahay niyo, merong ang magiging ikabubuhay sa sarili mo. Bata pa ako noon, no? Pero tumatak talaga sa isip ko yon. At itong lola na to, hindi ko makalimutan kasi dahil alam niya yung struggles ko financially, wala akong baon, binigyan niya ako ng sideline. <laughs> Binibigyan niya ako ng mga konti-konting kakanin, iniikot ko kasi siya nakasteady lang siya. Tapos may commission ako doon. Kaya may pambaon din ako kahit papaano. So yun yung payong hindi ko makalimutan. Siguro kayo meron din mga ganong payong di nalilimutan. Ayan. Sabi nung awit, awit one one, ayan. Pakibasa nga po sabay-sabay, one, two, three.
Mapalad ang taong hindi nakikinig Sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakisangkot sa gawaing masama.
Ayan. So, ang topic natin, ano yung mas tamang payo? Ayan. Ito, merong, merong maling advice, no, na naririnig natin sa gitna ng Kristyanismo, no? Yung sabing gano'n eh, we must get into the world to experience ungodly situations and ungodly people in order to grow stronger. Usong payo ito sa gitna ng mga Kristiyano. Para daw ikaw mas maging matatag na Kristiyano, ayan, magkaroon ka daw dapat ng karanasan sa mga ungodly people. Ibig sabihin, uh, hindi ka mag-grow, hindi ka matututong, hindi ka matututong uh, mapaglabanan yung mga tukso, kung hindi ka makikisalamuha sa kanila. Well, in a part, tama naman din yun, ano? Pero sa uh, gabing ito, magbibigay lang po ako ng ilang mga guidelines para mas maging balanse tayo. Unang-una, basahin natin ng sabay-sabay. One, two, three.
Iwasang makontrol ng mga di Kristiyano ang ating mga desisyon at pagpili.
Ayan. Hindi ko sinabi na iwasan silang pakinggan. Iba yun, ha? Hindi ko sinabing iwasan silang pakinggan. Kasi sa totoo lang naman, aminado tayo na minsan may mga mas magagaling pang mga hindi Kristiyano magpayo kaysa sa atin. Lalo na yung mga talagang mga expertise, may mga karanasan. Lalo na sa mga counseling, may mga degree sila sa counseling, mga psychiatrist. At kahit wala silang mga karanasan sa mga ganitong bagay, pero masasabing mga gifted silang mga tagapayo. So maganda din naman na, na pakinggan sila. Ang sinasabi ko lang dito, iiwasan nating makontrol ng mga hindi Kristiyano yung mga decision making natin. Magandang pakinggan sila, pero tandaan natin mga kapamuso na bagamat magagaling ang mga taong ito at mga expertise sila, maganda silang magpayo, wala silang Holy Spirit. Tama ba? Kasi ang Holy Spirit ay nasa ating mga Kristiyano. Ang major role ng Holy Spirit, di ba, sa atin, maging gabay sa mga desisyon natin. Di ba? Hindi lang siya taga-aliw, kundi taga-gabay siya. So, ibig sabihin, since ang mga taong ito na mga hindi sila Kristiyano, wala silang Holy Spirit, ang maibibigay lang nila na payo sa atin, yung base sa kanilang kaalaman. Kaya, magandang makinig sa kanila, pero sa aking opinion, iba pa rin talaga yung pakikinggan natin yung mga godly people na hindi man sila ganun ka-expertise, pero yung ipapag-pray nila tayo, na magkaroon tayo ng karunungan sa pagpapasya, magabayan tayo, may Holy Spirit. So, um, kasi sabi nga ni Hyrum Smith, ayan, sabing ganon, your behavior is a reflect, is a reflection of what you truly believe. Yung humuhubog eh, sa behavior natin, makikita kung ano yung ikinikilos natin. So, ibig sabihin, kung, kung sila lagi ang pakikinggan natin, kasi mas maganda silang magpayo, mas expertise sila, uh, yung behavior natin maapektuhan. Magre-reflect ngayon yun sa ating pagkatao. Kaya nga, ang, ang, ang sinasabi po natin dito sa number one, mga kapamuso, maging maingat din tayo. Makikinig tayo, pero hindi tayo pakokontrol. Nabasa ko kanina sa Daily Bread, kanina ko lang nabasa, no, na parang ganito daw yan eh. Sabi nung nanay, kasi itong, itong, itong asawa ng pastor na to, bumisita siya sa isang farm na maraming mga hayop. Eh dahil farm yon, maraming mga insekto, um, merong isang lugar na parang anong tawag doon, yung doon lahat yung mga kabayo, doon lahat yung mga, yung mga, yon, yon, yung rancho, that's exactly the word, no? Exactly yung word na yun. Kaya doon sila. Tapos meron daw doon isang kabayo na parang sabi nung pastora, sabi niya gano'n, medyo parang nagkaroon siya ng maling pag-iisip sa may-ari ng kabayo kasi yung kabayo, natatakpan siya ng tela yung mata niya. Na parang sabi nung babae, ang judgment niya kaagad, ang lupit naman ng may-ari ng kabayong to, bakit hinahayaan niya na na mabulag, nabulag yung, yung, yung kabayo? Paano yun? Ang, ang kapal-kapal ng takip ng tela niya. Pagkatapos, nung pinagmasdan niyang mabuti yung kabayo, may nakita siyang kakaiba doon sa maskara. Doon sa maskarang yun, parang meron siyang dalawang net na nakikita rin naman palang malinaw yung labas. Tapos tinanong nung pastora yung may-ari ng kabayo, kasi ang sabi niyang may-ari ng kabayo, kasi sabi niya, kapag tuma- pag naglalakad daw yung kabayo, tumatakbo yung kabayo, paborito siyang dapuan ng mga lamok, langaw, lamok, langaw, yung mata niya. Kaya ang tendency, pipikit siya ng pipikit, nahuhulog yung nakasakay sa kanya. So, ang prinsipyong itinuturo dito, yung akala mo blinded ka. So, ibig sabihin, hindi naman pala talaga siya blinded, nag-iingat lang siya na hindi siya madapuan para hindi siya makapa- mapahamak ng ibang tao. So parang ganun din ano, sa number one point natin na hindi ko sinabi na hindi tayo makikinig, kundi huwag tayong pakokontrol.
Maging matalino rin tayo na salain kung ano yung mga dapat lang nating salain, kung ano yung dapat nating takpan ng mata, at kung ano yung dapat nating makita. Okay? Pangalawa, pakibasa, one, two, three.
Iwasang ma-stuck sa lugar na kung saan may mga di Kristiyanong maaaring makaimpluwensya sa iyong pag-iisip.
Hindi na ito payo lang ang pinag-uusapan, ha? Hindi ko rin sinabing iwasang pumunta. Magkaiba yon. Kahit nga ang Panginoong Hesukristo, di ba, kung saan-saan siya pumupunta, mga nakakamingle niya, mga makasalanan, may mga prostitutes, mga tax collectors, masasamang mga tao. Kaya hindi ko sinabing iwasang pumunta o iwasang makipagkaibigan. Ang sinasabi ko, iwasang ma-stuck. Di ba? Yung mapermanente ka na, magtatagal ka na doon. Kasi tandaan natin, pag tayo ay Kristiyano na, lalo na kapag matagal na tayong Kristiyano, meron na tayong built-in principles. Meron na tayong mga built-in na standards. Di ba? Pero kapag hinayaan mo ang sarili mo na ma-stuck ka sa mga Kristiyano na iba sa standard mo at iba sa principle mo, sa umpisa okay lang eh. Pero kapag nakababad ka na ng nakababad ng matagal, mararamdaman mo na lang na unti-unti bumababa na rin yung standard mo. Dati ang standard mo, ganito ako dapat manamit. Eh kaso laging sila yung mga kasama mo. Ang sisisexy ng mga damit nila, nai-stuck ka na sa kanila. So nagbabago na unti-unti yung pananaw mo. Dati, hindi sa'yo okay yung magbisyo, hindi sa'yo okay yung ganito. Pero nakastuck ka sa kanila, yung influence ng mind mo, lumalalim, unti-unti ngayon, pati yung dati mong mga standard na iniingatan, mga prinsipyo mo sa buhay na iniingatan, unti-unti siyang nababago. Yun yung ibig kong sabihin. For example, no, ito real talk, no, meron ako naging estudyante, nasabi ko na to dati sa ibang mga kasama ko. Nung ako ay nagtuturo pa sa Bible school, meron akong isang estudyante na lalaki, no? Siya yung top sa klase ko. And uh, top siya sa klase ko, hindi lang siya matalino, kundi ang kanyang pangarap ay talagang maging pastor. Natupad yung pangarap niya, nakagraduate siya ng E T C P, yung pinagtuturuan ko. Inano siya, yung binigyan siya ng lisensya ng E T C P na maging pastor. Naging pastor siya, tapos nagkahiwalay na kami na matagal na panahon, nababalitaan ko na lang, nagpapastor na siya. Tapos, nung nagkita kami one time, natuwa ako kasi naging guidance counselor siya ng isang public school.
No, dahil naghanap ng, ng uh, guidance counselor, eh, ang background niya, pastor siya, so siya yung nag ng values, so naging guidance counselor siya ng Bible, ng public school. So tuwan-tuwa talaga ako. Pero ang nakakalungkot, pagkatagal ng marami-marami mga panahon, may nakapagsabi sa akin na, ah, Ma'am Del, di po ba estudyante niyo ito? Sabi ko, bakit? Kasi po dun sa lugar namin, humahayo siya. Ay, sabi, maganda yun, humahayo, di ba? Pero nagulat ako, iba na yung sinishare niya. Nag-iba siya ngayon, naging ano siya, Seventh-day uh, Seventh-day Adventist, kung di ako nagkakamali. Or Oneness. Basta, basta nag-iba siya ng... Siyempre, mula sa aking... Uh, tas di nag-inquire ako, uh, siyempre ayoko naman mag-conclude kaagad. So, nakausap ko sina Pastor Ariel doon sa lugar na yun. Tas tinanggalan siya ng lisensya. Sabi ko, paano nangyari yun? Graduate ng Bible School, uh, naging head ng public niya. Tapos nalaman ko kasi marami siyang mga nakasama na grupong ganun. So yung kanyang pinag-aralan ng maraming taon, nagbago dahil na-stuck siya sa grupong ganun. So hindi siya hindi siya imposibleng mangyari eh. Na minsan kasi 'di ba kahit 'di ba sabi nga rin ni Paul 'di ba, kaingat ka, baka akala mo nakatayo ka na. Yung palan, konting ano, pwede ka pa rin tumumba. Lahat tayo, may, bagamat masasabi natin minsan matatag ka na, maano ka na, matanda ka ng Kristiyano, pero possibility pa rin ganun eh. Di ba nga nakakalungkot mabalitaan natin, ang daming mga ganitong Kristiyano, tapos biglang bumagsak. Bakit? Ang isa sa factor siguro nun kasi na-stuck sila sa mga maling tao, sa mga maling paniniwala, to the point na na-impluwensyahan yung kanilang sariling standards. Ayan. Ito ang pinag-usapan natin sa one and two, mga ungodly people. Eh, papaano kung nasa kalagitnaan naman tayo ng mga Kristiyano magkakaibigan? Number three point, pakibasa. <clears throat>
Maging komportable sa mga usapan at biruang napapasama na ang Diyos, ang Kanyang Salita at ang Kanyang mga anak.
Ayan. Hindi ko sinabi na bawal magbiruan. Walang ganon, ha? Ang sabi ko, iwasang maging komportable. Yung sa umpisa, biruan lang. Pero later on, napapansin mo, komportable ka na. Yung okay na sa'yo yung naririnig mo na mockery na, ibig sabihin mockery, yung naiinsulto na pala yung tao sa mga biruan, below the belt na yung mga biruan. Siyempre, tawa na lang sa umpisa eh. Tapos, nung umpisa, medyo nahihiya ka, natatakot kang magbiro, nagigilty ka. Pero dahil nandun ka sa grupo na yon, na wala nang ginawa kundi magbiruan, mag, magkantsawan, ganyan.
Nagiging komportable ka na kahit nilalait na yung pinag-uusapan ninyo. Okay lang sana kung yung taong concerned na andon. Diba? Kasi malalaman mo naman kung na-offend siya or gusto niya or okay lang sa kanya. Eh what if wala dun yung tao? Diba? Sa kalagitnaan ninyo, ang sasaya. Pero paano kung mabalitaan niya na naging tampulan siya ng inyong usapan? At paano ka rin makakasiguro na kapag wala ka doon, hindi ka nila pinag-uusapan? Madalas nga, di ba, nag-uusap kami ni Jehan. Sabi naman, ako kaya, halimbawa ako, ah, paano kaya kung wala ako doon sa group, baka ma, pinag-uusapan na rin ako. Wala kang kasiguruhan eh. Bakit? Kasi naging komportable ka na sa mga ganong usapan. Okay lang naman yung biruan eh, kaya lang, sabi nga lagi ni Missus Cao, masaya ka nga. Pero yun naman binibiro mo, hindi na masaya. O eh, hindi naman tama yung ganon, di ba? So, ang, ang payo po sa atin dito, ng mga kapatid, tandaan po natin na tayo ay one, two, three.
Iisang katawan lamang. Kapag nasasaktan ang isang bahagi ng katawan, nasasaktan rin ang lahat.
<clears throat> Ayan. So, lalo na sa ating mga kalipon ng mga Kristiyano, no, tandaan natin, no, isang katawan tayo. Pag nasaktan yung isang part, di ba, lahat nararamdaman eh. Yung po, pag, pag nararamdaman po na natin na nasa grupo tayo, na may mga ganun ng mga biruan, tahimik na lang tayo, no? Ah, o kaya, magparamdam na, ops, sa amin sa W A M, ang style namin, oh, change the topic. Yun ang, yun ang ano namin, keyword, change the topic. Diba? Kasi ano eh, dapat may mga ganong sasalo sa mga usapan para maramdaman ng iba, ay, hindi komportable. Ba, hindi komportable si Jomer, tigil na natin. Kasi pag naramdaman ng lahat, na lahat kayo ay komportable sa ginagawa ninyo, wala nang mag-correct. Diba? So dapat hindi tayo maging komportable sa mga ganong usapan. Ayan. Kaya nga, sa aking uh, pagtatapos, oh, ang bilis ano? <laughs> Para tayo magkaroon ng mas tamang payo o mas tamang grupo, meron akong gustong uh, maging uh, tawag dito, yung nabasa ko, no, yung idea ni Tim Sanders sa kanyang article noong August twenty-five, two thousand six. Para daw ma- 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 maingatan natin yung sarili natin na mapunta sa mga maling payo o maling mga tao, tandaan natin yung rubber, metal, and glass principle. Okay? Di ba yung rubber, sabing ganon, kapag nahulog mo daw yung rubber, magbabounce back siya sa'yo, tatalbog siya sa'yo.
Wala namang nangyaring harm. Walang kapahamakan o panganib na nangyari. Bumalik lang siya sa'yo. So ito yung mga tao or yung mga payo na pinakinggan mo siya, pero hindi naman nag-cause sa'yo ng anumang panganib. Walang nasira sa'yo, walang nasaktan sa mga mahal mo sa buhay. Although pinakinggan mo siya. Pwede mo i-classify doon, ah, ito rubber to. Ite-take ko ito kasi alam ko wala naman tong harm na mangyayari sa akin. Pumalpak man to, itong payo na ito, di rin naman ako maapektuhan masyado. Pangalawa, yung metal, no? Yung metal, kapag yan daw ay bumagsak, hindi rin naman daw yan magbabago. Maingay nga lang. Pero hindi siya magbabago. So ito yung mga, ito yung mga payo or yung mga tao na, na pwedeng masaktan ka, no? Magka, ito yung mga, mga tao, mga payo na pwede sa'yong magbigay ng hindi magandang epekto, pero makakabawi ka pa rin. Gets nyo? Mapapa, makakalimutan mo pa rin yon, maka, ano ka, makakapag-move forward ka pa rin, uh, mag, meron chance pa rin na makabawi. Halimbawa, pinayuhan ka na, o oh, ganitong course, course ang kunin mo, sinunod mo, eh hindi pala yun yung course mo. So, nasaktan ka, pero nakabawi ka, nag-take ka ng ibang course. Hindi naapektuhan yung spiritual life mo, yung family mo. So, may pain, may pagbagsak, pero makaka-recover. So, pwede yon. Ngayon doon tayo sa glass. Di ba? <clears throat> Kapag ang, ang glass o mababasagin, drinap mo, ano mangyayari? Basag siya. Pwede mo siyang buuin, pwede mo siyang pagdikit-dikitin, pero may lamat na. Na pag nilagyan mo siya ng liquid or something, pwede siyang mag-spill o yung may tumagas. No? Pwede din namang mabuo mo siya, pero hindi na siya maganda. May kulang na. So ito yung mga bagay na, na mga payo or mga tao na hindi lang sa'yo magdudulot ng pain, hindi ka lang ganap makaka-recover, mararamdaman mo nagiging toxic na sa'yo. Yung hindi mo na matiis, hindi mo na makaya yung na ano eh, nasisira na yung ano mo, nasisira na yung spirituality mo, hindi ka na nakakapagsimba dahil sa kasasama sa kanila, hindi ka na nagde-devotion dahil na, naapektuhan ng kanila sa mga laro. Ito na yung mga bagay na ang hirap ng makabangon.
Mahirap na siyang mabuo uli. Lalo na kapag hindi mo inalis ang sarili mo sa ganong lugar na alam mo ng toxic. Ikaw yung naaapektuhan, spirituality mo, yung ibang tao. So, so kapag ka daw, kapag ka daw maghahanap ka ng mga tamang tao at mga payo, lagi mo siyang ika-classify, ito ba ay rubber, ito ba ay metal, o ito ba ay glass. At sa atin bilang mga Kristiyano, lagi nating tatandaan yung glass principle. No? Nung, uh, kanina ko lang naalala, nung, alam niyo po, nung misang nagkape ako sa Dunkin' Donut dito sa S M, sa S M, no? Meron akong narinig nung nag-uusap-usap sa isang grupo doon. Nung una natuwa ako kasi mga Christian sila, sharing-sharing sila. Uy, mga Christian to. Mga ano sila eh, mga, mga adults na, hindi naman matatanda talaga, mga adults, mga puro babae sila. Ay, yes, nakikinig ako, sarap ko kwentuhan na, sharing-sharing sila. So maya-maya, iba na yung pinag-usapan nila. Pinag-usapan nila yung pastor nila. Alam niyo yun. <laughs> Alam niyo, sa totoo lang, hindi, Lord, susugurin ko ba to? <laughs> Magpapayo ba ako rito? Paparamdam ko ba sa kanila na, oy, pastor ako, ganyan, ganyan, ganyan. Eh, hindi naman ako pwedeng makialam kasi hindi naman sila kilala. Kahit masabing kapatiran sila, di ba? Pero, imagine na sa public place, pinag-uusapan, napaka-toxic, no? So, naalala kong bigla yung nabasa ko, no? Na isang lesson sa Daily Bread na meron daw, dahil sa pangyayari niyo, no, naalala ko, no, meron daw isang girl, kabataan siya, nag-apply siyang sales lady sa isang rest, sa isang tawag dito, tindahan ng mga bababasaging mga figurines, mga bababasaging mga glass jars, no? Nag-apply siya doon. Pagkatapos, tinanggap siya nung matandang lalaki. Si tinda-tinda siya. Pagkatapos, one time daw, narinig nung lalaki na may kausap yung girl na isang kaibigan. Tapos, ang pinag-uusapan nila, eh yung isa pa nilang kaibigan na wala doon. So, hindi maganda yung takbo ng usapan nila. So, sumingit na ngayon yung lalaki. Tapos sabi nung lalaki, may paglilingkod pa ba kami sa'yo? Iya, eh wala na, di umalis na. Tapos ang ginawa nung lalaki, nung wala na yung bumibili, kumuha ng isang napakagandang jar, yung matandang lalaking may-ari. Tapos sa harap nung girl, binagsak niyang ganon. Di nagulat siyempre yung, yung, yung ano, yung babae. Sabi, sir, napakamamahalin po nung jar na binagsak niyo. Ba't, bakit po ganon? Naku, babayaran ko po ba yan? Bla, bla, bla. Ganyan, takot na takot yung babae. Tapos sabi gano'n nung ano, nung matandang lalaki na napakaganda ng kanyang payo. Sabi niya, iha, napakaganda nung jar, pero nung binagsak ko, nabasag siya.
Hindi ko kayo kilala, no? Pero siguro maganda yung friendship nyo. Pero sa ginawa ninyo, sinira nyo yung maganda nyong friendship. Kahit gaano kaganda ang friendship nyo, once na inalamatan na at nabasag na, hindi nyo na yung mababalik sa dati. Nakukuha niyo yung lesson? So, yun ang pinakamagandang payo na ma- ma-advise sa atin, ano? Lagi nating i-weigh, rubber ba to, metal ba to, or glass ba ito? Tayo'y manalangin. Lord, salamat po sa mensahe mo sa amin, maiksing mensahe sa gabing ito. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa mga taong dinadala mo sa buhay namin, <clears throat> Kristiyano man o hindi, mga blessing sila sa amin, nagbibigay po sa amin ng mga magagandang mga payo, nagbibigay sa amin ng katuwaan at kasiyahan, friendship, Panginoon, fellowship, bonding. Salamat, Panginoon, kasi may mga ganitong mga kaibigan kami na dinadala mo sa buhay namin. At sila yung mga kaloob mo, Kristiyano man o hindi. Pero ang hinihiling lang po namin, Panginoon, na maging maingat din naman po kami ng pakikipag-deal sa kanila po. Huwag mong hayaan, Lord, na kami po ay maimpluwensyahan, makontrol ng mga hindi Kristiyano yung aming mga desisyon. Maista kami sa kanilang mga maling mga standards at prinsipyo. At lalong-lalo na kapag kami ay nasa kalipunan ng mga Kristiyano, huwag mong hayaan, Lord, na maging komportable kami, Panginoon, sa mga usapang nilalait ka na at ang iyong mga anak. Tulungan mo kami maging maingat kami, Panginoon, maging maganda ang aming mga katuwaan, biruan at kasiyahan nang hindi namin, Panginoon, nasisira ang magandang prinsipyo ng iyong salita. Salamat po. Ingatan mo po kami, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.